I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Namo kamo.
Ha?
Tabo naman namo kamo.
Gaya nagharas kami.
I-inform kamo na mo-comply kamo sa legality under management kani mo sa ancestral land.
Ang umay labot na mo sa inyo na nagrenta man kami.
Unya karon magpagahi man mo. Damay-damay mo kay ni amo. O kung gusto ninyo, naog mo sa federal kung gusto mo magpadayon.
Mo dami kami.
Ang tagay mo ijo ko ano, dili kong kami.
Ana, dili na. O, kung sa inyo reklamo, naog mo ka, mukaso mo.
Dili na.
O, ato lamang,
Mukha sa pamilya ko na mo itong tagayda.
Oh.
ato sundon ang legality.
Uman, ito man kami harason diri.
Dili ni haras.
Lagi tarong kami diri nagrenta.
Kay na-inform mo, di ba na-inform mo?
Nagrenta kami diri.
Di ba na-inform mo?
Oh, tanawa unay oras oh. Adlaw na dako.
O lagi, na-inform na kamo pero mga bastos kamo.
Ada ko mo pagsiningo doon. Wala kami nagbinastos sa inyo.
Magkatawa-katawa kamo. Duway respeto ninyo sa balaod sa Dios.
Wala sa Diyos.
O balaod di sa Dios.
Wala sa Diyos.
Di lamang mo mo sunod. Kay magpatuyang mo sa material ninyong kinabuhi.
Ikaw ang may naghimo ng balaod, dili ko ng Ginoo.
Ay dili, ang Dios. Under ta sa management, Republic Act eight three seven one, April Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law.
Ang ano? Ano diya? Ama yung cellphone din.
O sige.
Sa diya diri sa kuan.
Padlaki, padlaki ninyo.
Mana, mana.
Dari diri, diri.
Okay na. O sige, naog mo sa federal. Kung sa inyong kuan, malaya ka mo. Para.
Ano na ako dito lang gawan yan, sirat anak.
Oh.
Saan?
Oh, sirad ano.
Ada nito pagsilan eh. Nito pagsilan eh.
Sige. O yakan na. Nireceive na sila, wala?
Buya.
Oh. Dawatan ninyo para mamasayod. O, mao lagi magpa-receive din, dili man mo mo-receive, di mo
Dawatan niyo, ma'am.
Dili kami mo receive doon.
masayod unsay legality.
Ang tag-ida may ito ko ano doon.
Ay dili, nganong kuno man ang tagiya nga ini man kamo man ang nagkuan.
Labot-labot na mo diri. Kaya nag-ready kami sa ila.
O di kuno ning ang tagiya, ana lang kasimple.
Ang tag-ida may ito ko ano.
O sige, padlaki, padlaki.
Dili ko kami.
Kadlaw na dako tagharas kami diri ang taga federal.
Dawat kamo, dawat. Dawat kamo sa among ipareceive.
Mga
Kay gusto nila na i
Kamo ang bastos. Na kamo magkuano ni oras man.
sira.
Alas singko. Kung damong kamo, magkuhan kamo ng sakto na oras.
Harassment, ma'am. Ah, dili na sa na. O buhatan ninyo ang kutob ninyong buhaton. Para wala mo lugar sa Pilipinas. Kini mo sa ancestral land.
Kamo ang may lugar. Uy, dili! Ato ay sila! Dili! Ato ay sila!
Ay sira man.
Ding!
Dawatan niyo, dawatan kuan.
Tawag anay ng pulis, ding! Dari mga taga.
Oh, tawaga, patawaga.
Sila. Sila ang kami diri.
Nagpadlakan kami diri sa suyod.
Tagharas kami.
Dili Haras. Ato lang sundon.
Ulo dili haras, gusto ni Jonah padlakan kami diri sa suyod.
Una padlakan man kami.
Tagangwa mo ni ini ganiha.
Wala man mo mosunod sa legality.
Nakamata kami. Ulo legality, nagkuhan kami sa gobyerno, nagkuha na kami ng permit.
Wala mo sila sa legality. Nagbayad kami sa gobyerno.
Nagkuha na kami ng permit.
Ang sa gobyerno?
Gaya mo lisensya.
Ang gobyerno walay lupa. Ang tribo maoy rightful owner sa ancestralan, samok kay kalabanon ang batas.
Walay lupa. Ang gobyerno tagay ng lupa. Amo gani, amo kami may rason.
Hangin, tubig, lupa ug kalayo. Problema ninyo.
Relax, relax.
Kami ka-implement kami sa batas sa Dios.
Implement sa batas sa Ginoo.
Oh. O, o sige, padayon ka.
Kamoy naghimo ng batas sa Ginoo, dili ko ng Ginoo.
O padayon ka ha. Padayon ka. Himuon mo ang imong himuon.
Kani medyo na mo.
Basta ang ato ang legality mo atong buhaton under management sa federal.
Amo doon na ng pulis, sila kami diri nila.
Ha?
Amo doon. Iya ko mo ko ang siran.
Unsa man dili mo mudawat ani? Dili mo mudawat.
Dili.
Oh. Sumao na di mo mahibalo kay di mo mudawat. So tapos karon basulon ninyo.
Oo, ikiya na ako kung sila tanan.
Ha? Oo, kaso mo. Para mahibaluan ninyo, tanawa to kung may lugar mo sa Pilipinas.
Kamo, mga tuyo kami dire, ilakan kami dito.
Mga bastos mong gud mo.
Kamo, bastos!
Kamu may bastos!
Ilak dong, ilak.
Uno, una na oras.
Testing mo mo! Yawa kamo! Yawa! Yawa! Yawa kamo! Naila, isipog natin! Yawa! Ay, tagla kami dinidig! Yawa! Tabang!
Taglak kami, dari kami sa suyod. Tagpugos kami. Tagpugos kami paglak nila. Taga federal. Ay, relax raw. Mga animal. Dari kami sa suyod, taglak kami. Hindi kami kagawas.
Di kagawas ding, tagla kami ding.
Mm.
Kaya, di naman kumpay sila.
Relax ko, nangurog-kurog ako.
Tagsibog pa na ako kuhan.
Nangurog-kurog ako.
Ma'am, si ma'am.
Oo, gisi ma'am. Sa, sa messenger.
Taday.
Kan sir?
Datu Adlaw po, Datu Adlaw.
Datu Adlaw ah uh, sa may inyong katuyuan ni sir na niya man kamo diri sa amo ah, lugar diri sa ah, siyudad ng Surigao.
Katuyuan?
Oo.
Ancestralan man eh.
Oh.
Oo.
Kaming tribo ang rightful owner sa ancestral land.
Ah.
Kay mao ni ang atong Federal Tribal Government of the Philippines Indigenous Peoples Embassy sa Custom and Tradition.
Ah. So an uh, bali an na kuan ini mga mulupyo dinhi sa ato sa Surigao del Norte, Surigao City, bali nahimo ra hinuon ini sila ng mga squatters o ano ba?
Ah, dili squatter.
Aw naman.
Dili squatter.
Kaya na nagiyan na nini mang kuan man kaha. Bali ini ancestral uh, oh, an- oo.
Ancestral land para ma-address ang atong kaangayan, kalinaw ug kaluwasan sa ancestral land. Kay wala pang Republic of the Philippines, ang mga dato bae na ang decision maker sa ancestral land para sa kalinaw ug kaangayan.
Mm, so ja bali uh, ja ijo kataga sunod na batas ini.
Yes, batas sa Dios. Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, since time immemorial, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para ma-address ang atong kaluwasan material and espiritu.
Mm.
Hmm.
So gain mm.
Gobyerno sa tribo.
So gain na sir, uh, nakugang ang mga tao labi na ato na mga uh, negosyante sa nan uh, jao may nahitabo dito sa kuan muraga tag-hold mo dito sa checkpoint.
Opo, opo.
Oh. Ah, uh, tag-hold mo dito sa checkpoint kay uh, lagi na may uh, so gitugtan mo.
Di nakigsulti ang hipi, nakigsulti ang hipi. O siyempre, wala may jurisdiction ang pulis sa ancestral land.
Oh.
Mag-assist lang sila.
Ah, mga lang.
Hmm.
Tapos an uh, kuan na unsa may uh, an, nakugang man sa man mga tao diri kay gumikan kalagi diyan ng mga dagko na mga uh, tindahan na padlakan daw.
Oo.
Oo, pero nakita sab nako na tinuod sab. Pero kay uh, ngano man na napadlakan man ni sila.
Napadlakan sila tungod kay wala sila mo-comply sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Mhm.
Nga gi-inform sila tulo ka beses para mo-comply sila sa legal sa under management sa federal sa rightful owner sa ancestral land.
Mhm.
So karon kay wala man sila mo comply sa tulo ka beses, nahimo namo ang pagpamadlak.
Oh, so uh, adi sir kamo namadlak sir, diyan iyo mga taglawong pa warning or uh, nagpadala ba kamo ng pahibalo sa ila?
Katong inform, katong endorsement letter to inform sa ila tulo ka beses.
Ah, tulo ka beses.
Opo.
Oh. So sa tulo ka beses way ila action?
Wala.
Way ila taga kuan sa inyo, re, uh, reply man lamang.
Wala.
So amo daw na tagimo ni diyan na singudan nini na kuan pag uh, kuan padlak.
Opo, opo. Yes po.
So hamok pa ba ng mga establishmento diri sa Surigao na ano niyong uh, plano na idyo padlakan?
Mamahimong dagan-dagan pagyod kung dili sila mo comply sa free prior and informed consent o L O C, Land Occupancy Certificate, under management sa Federal Tribal Government of the Philippines. Pero kung mosunod sila sa pamalaod sa Dios, mo comply sila sa legal under management sa federal, mamahimong wala na atong pagapadlakan kay mi-comply naman para sa kaangayan.
So about sir sa ato mga kuan inin uh, pamalaod sa panggobyerno.
No, bali res, no respeto gyapon mo.
Natural. Nirespeto na daan kita sulod sa singkwenta ka tuig.
Mhm.
Ang atong pagrespeto sa civil government. So karon kay tapos naman ang ila fifty years under zero one dash four Protocol seventy-one sixty, so ato na ang administrasyon, Ra, Rizal Administration.
Mhm.
So mao nang ato na ang desisyon, mag-assist na lang sila nato. Mao nang ang atong gipangayo diri nga morespeto sab sila kanato kay nagrespeto man sila kita sa ila sulod sa singkwenta ka tuig unsa ila mga mandatory, misunod kita. So karon kay ato nang panahon, kita na usab ang dapat respetuhon nila kay ang atong gidala is batas sa Dios. Hmm.
So mga pila ka pa, pila pa kamo ka adlaw sir diri anijo bali uh, misyon?
Dili kung pila ka adlaw ni ami dinhi permanente kay embassy ni.
Ah.
Oh, gobyerno man ni sa tribo. Kana sila mga empleyado lang na sa gobyerno, mag-assist sa matuod nga panggobyerno. Oh. Kay ang ilang balaod inconsistent to Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven na supersede na repealed na sa batas sa Divine Customary Law.
Mm.
Hmm.
So bali ana ato pa malaot kuman sa panggobyerno, bali human adto bali ang kuan ra lamang adto, bali dili masunod ah, bali ang uh, mga kuan pamalaod nato sa panggobyerno gadon.
Di mag-assist sila, mag-assist. Kay mao man ay nakasama, nakasaad sa Philippines Constitution na any branches of civil government will only assist, protect, promote the rights of indigenous cultural communities,
Mag-assist sila. Ah.
Shall we have breakfast together?
indigenous people.